Mga sa hirap, magluluto ako ng kinalamansian na. Ayan o, na sitaw. Kalamansian ko lang yan, walang sahog. Ayan o. Yan lang ang ingredient ko, lalagay ko na. Kita ko ng tubig. Ayan o. At ayan na, kalamansi. Ayan na ang kalamansi. Ayan na, kumukulo na ako sa hirap. Lalagay ko na tong sitaw. Ayan o, sitaw o. Ayan. Ano lang yan, kinalamansian lang yan, walang sahog. Sa mga basher ko dyan, talagang ito ang pagluluto ko. Wala tayong pakialamanan. Kanya-kanya tayong respeto sa pagluluto. Yan. Ano na yan, kalamansian ko lang yan. Kakalamansian ko lang yan, mga sa hirap. Walang sahog yan, oh, walang sahog. Sabi niya may sahog yan, oh. Kung paano tayo mabuhay sa mundo na walang sahog. Kasi pagdating ng panahon, magsusurvive tayo. Hindi natin alam mahawak yung panahon ngayon. Malay mo, magkagera. Di ba? Wala tayong mabilihan ng mga rekado, o kaya mga ano, rekado lang. Wala tayong mabili mga isda, kung ano karne. Magsusurvive tayo sa mga gulay lang na walang rekado. Kaya ngayon pa lang masanay na kayo dahil iba na yung panahon natin ngayon, mga basher, na mga nagbabasa akin dyan. Kaya pinapakita ko to mga video na ito para may aral sa atin lahat. Pagdating ng panahon kung paano tayo makasurvive sa buhay. Tandaan nyo yan. Ang ibig sabihin ng salat sa hirap ay kapos. Nawawalan din ako. Hindi ako sabi nga, oh, kumakain ako pero nawawalan din. Kaya mga sa hirap, oh, lalagyan ko yan ng kalamansi. Ano, yan. Yan, okay na, oh. Oh, oh. Ayun, oh, sa hirap, luto na, oh. Oh. Ba? Oh. Oh, sarap. Ba? Walang sahog yan, oh. Sarap. Ulam na, oh. Kakain tayo, kasi hirap. Ito ang ulam ko, oh. Sitaw. Nasima yan, walang sahog lang yan. Okay na, oh. Quality yan, oh. Kain tayo. Wala nang arte-arte to. Paano kung magkaroon tayo ng mga sakuna na ano? Diba, katulad ng gera ngayon, sabi magigera, kaya masanay na tayo sa mga kain na pagkain na ngayon, mayaman kayo, may pambili kayo, pero pagdating ng panahon, parang tayo nagkaroon ng ano, kung naman sanang mangyari. Sa mga arte dyan. Kakain kayo ng ganito, iyak, iyak tawa kayo. Yung mga nagbabasa akin. Iyak tawa kayo. Dahil di kayo sanay kumain ng walang sahog. Ito sabi no for video nyo. No for video na hindi ko kinakain, kakainin ko yan. Ba? Ang tawag din, no?
Quality. Ano naman tayo probinsya dito? <clears throat> Ano kami kumain na walang sahog? Basta may ulam lang. Ba? Sarap. Quality. Init.